Hi. Ano na ngayon? Hapon.
Oo, nag-abono ko ng, hindi, iba yun.
Hapon na ngayon dito sa may Tutuban. Ay, tama, Tutuban. Ang ganda oh. Right. See? Bagong-bago yan oh. Dito pa ako eh, kasi ano, tapos na yung ano namin. Hindi, ano pala, 4 past na pala, I think 4 past. Kasi umalis ako doon kanina, 3:30 then nag-deliver ako sa loob ng Ilaya sa Carmen Planas. Pagkatapos noon, dumiretso ako dito kasi napapagod ako. Dito sa Tutuban Center. Right? Pag nakita nyo, ayan o. Ayan yung paligid niya. Tapos sa kabila, ayan o. Ganito ang pwesto namin dito. Papahinga lang. Pagod ako. Ang dami kong ginawa kasi nga may new pricing nga ngayon sa Delight. Binigyan kasi kami ng ano eh, yung pricing ano slip para meron kaming evidence na meron na siyang ano new price. Yun. Andito ako ngayon sa ano eh, sa gilid lang to ng Tutuban Center, sa parking area. Kasi konti na lang naman kasi yung ano, naka-open na ano dito eh. Konti na lang yung naka-open na mga stall. Pero doon sa kabila, banda rin sa malayo. Tatamad kasi ito kasi kung papansin, teka lang, maganda dun sa kabila eh. Wait ah. Wait lang. Dito kasi ano dyan eh. Yan, ano yan, sa bike yan, sa bike. Saka sa motor, yung helmet ba? Dito ang maganda. Here oh. Ay! Yan oh. Yan, ang dami ano. Yan, yan. Dito ako sometimes bumibili ng ano ko eh. Na bumibili ng ganito yung mga accessories ko. Ito yung ganito. Dito ko binili ito sa market, sa may loob ng Ilaya Market. Ayan o. Dito naman kasi tayo sa labas eh. Maaari na natin to. Right there. Ayun, ang ganda.
Diba? Kasi malapit na ang Christmas nila.
Paraiso nga ni.
So, ayan din, oh. Ang cute, oh. Right? Ito pa ang cute, oh.
Mapupunta na ako sa laki.
Ayun na! Pakita ko na. Balik na tayo doon kasi andun yung cart ko eh. So, ayan oh, ang ganda. Ang dami niya. Talagang naka-open yan until 7 in the evening. Kasi, di ba namili lang ako? Ayan o. Ayan ang ginagamit nila. Ayan ang basket bag nila. Kabibili ko lang, di ba nakita nyo na yung binili ko ano, mga ponytail band, ribbon pa nga yun. Ang ganda nga eh. Ay, si Miss. Ay! What? Dito na kaya ako? So, wait lang. Ito kasi yung cart ko eh. Yan. Ayan ang cart ko. Tapos, ito yung paligid oh. Puro ano yan. Puro motor yan. Ito. So, ito yung harap na ano lang. Yan ang harap ng Tutuban Center. Papahinga lang kasi nga ano eh. Meron pala akong binili. Ito pala yung binili ko kanina oh. Napumunta ako sa loob. Aray ko rin. Ito oh. Papakita ko ha. Bumili ko pala ng ano dito kaya dito ako maong. Wait lang. Kala nyo ano dito? Yung madali. Hindi madali magpunta dito. Dami kasing tao. Ito oh. Yan. Bumili ko nito. Kaya ito ang binili ko. Hindi ba ang ganda? Ang ganda niya. Ayan oh. Ano yan? Sando eh. Sando siya. Ayan oh. Sando. Ang ganda. Diba? Bagay sa akin yan. Payat lang naman kasi ko eh. Then, ito yung ano, yung mas maganda sa kanya. Magkaterno siya eh.
Ito. Wait lang. Ito. Ay, ganda niya. Ang mahal niyan. Here. O, di ba? Ayan ang tatak ko. George Classic. Ganda ng binili kong maong ha. Kaya ako nandito sa Tutuban. Oh. Ano to? Ayan sa buong buhay sa labas eh. Oh. Oh, ang ganda ha. Ang ganda ng binili kong maong. Oh. Terno nito ano, blouse. Blouse. Di pa paora kasi ano eh. Pupunta kami sa ano, sa dito lang yung malapit lang dito basta malapit malapit na yung ano dito kasi yung family ano namin, yung family ano namin. O, di ba nawala ka na naman? Yung ano namin, yung family gathering namin. O, di ba? Ganon. Kaya kung isipin nyo, lagi lang tayo nasa video, lagi na lang tayong nasa sa camera, ganito yon, ganito yung aura namin dito. Wala ako sa Divisoria Mall, nandito ako ngayon sa ano, Tutuban Center. Right? Ito yung ano, yung pinagbilang ko. Yan o. Si Mickey Mouse. Yan. Nabilang ko na yung kanina. Yung ano, yung pinagbilang ko sa Delight. Pero ang dami ko pa talagang Delight dito. Ay, teka lang. May papakita pala ako sa inyo. Diba eto? Yan. Lucky Me ano yan? Beef. Ito yung Lucky Me beef dito sa Monde Nissin Corporation. Then, eto naman. Hindi ko binili sa ano store ah. Talagang sa Monde yan. Tapos, kasi kinukuha ko lang dito sa bag ko yun eh. Dala-dala ko eh. Oh, Jara. Ito pala. Wala palang Jara. Ito naman, yung chicken. Yan. Lucky Me chicken. Magkaiba siya.
Diba? Ang ganda ng ano, ang ganda ng terno na. Bibili mo yan. Eto, this is beef. Beef. Kapag binili sa market ha, this is Lucky Me Chicken. Ayan. Ito, beef siya. Kapag Tagalog dito sa Manila, baka. Ito, kapag Tagalog ng chicken dito, manok. Yun ang flavor ngayon ng Lucky Me. Yun. So, <laughs> ano kasi, kapag ganitong oras nandito pa ako, hindi pa ako nakakauwi. It means na yung nakikita nyo dito, talagang under ano pa to, office hours. Meron pa rin kaming ano, office doon sa Felix Huertas. Kaya kapag nakikita nyo, nagtitinda pa rin ako dito. Hindi ako ano, yung ibig sabihin na nagpapakita lang, meron talaga. Kaya lang doon sa Ilaya, tapos na. Kaya andito na ako ngayon sa ano, yung Ilaya Commercial Market, District 1 yun. Etong Tutuban Center, District 2 yun. Pero kapag napunta tayo sa Felix Huertas, yung office ko, District 3 yun. Makakabalik na kaya ako doon. Gusto ko magpahinga, kaya lang.
Nagbaba na ba sila?
Bagay, magpapahinga muna ako. Napagod kasi. Biruin mo, nagpunta ako sa office kasi kinakailangan talaga aga kagad ako. Kasi ngayon, ang ano lang namin, product namin, walang big box Delight. Ang ando lang talaga, puro small lang kasi kaano ko lang, mamimerienda ka. Noong Saturday ba, ano siya, ubos na yung ano namin, yung Delight small namin. So, ang nangyayari ngayon, yung ano, yung big, na-dispose na rin, wala nang big Delight. So, ang naka-stock na lang doon, ano na lang, puro small na lang, dalawang cooler na lang. So, iniisip ko, makatinda ako ng isang case o dalawang case, makakahabol pa rin ako doon ng ano, ng campaign namin. Kasi yung campaign namin ngayon, Hanggang meron kaming stocks ng Delight Small. Kasi yun yung pricing talaga eh. So, kaya andito ako, nag-isip ako, kapag andito ako, maraming tao pa hanggang ngayon, hindi ako makakauwi. Ano naman, andito naman ako sa Tutuban Center, makakapagpahinga ako kapag ganito, maaari kasi siyempre galing na ako sa ano, District 3, District 1, eto District 2 na 'to. Hindi na tayo ano nito, mag-aano ba, mag-iisip na pahinga lang yung time na yung oras tapos pupunta na kaagad sa office, hindi muna. Kanina nga sa office ano, eh, nagragid na nga ako dun, ang dami ko na nga rin inisip na sana maka-get ako na ano ngayon, eh, ng small case ng ano, ng Delight para naman maganda, eh. Ayan oh, naka-uniform naman ako, eh. Oo. Yeah. So, yung friends ko sa UK, inisip ko naman, 'di ba, ay, inisip ko naman, kinukwento ko sa'yo yung tema ng Manila. Ano na rin talaga, makikipagpaguran ka lang talaga sa ano, sa products mo na talagang ano siya, yung ano siya, eligible siya na ano, mabili sa market talaga. Yoon. Ang dami ko nga ngayon ano pa, marami nga akong ano ngayon eh, stocks. Pero naubos na yung ano ko, big box ko na ano, na Delight. Dito na tayo mag-uusap sa ano, sa bahay kasi baka mamaya hindi na tayo makapag-usap doon. Dito ko muna kayo kinausap eh. Wait lang ha, papakita ko sa inyo kung gaano karami pa na. Ay, paano ba 'to? Wait lang. Dapat kasi marunong din ako magtiklop eh, kasi puro hanger. Di ba pinakita ko na sa inyo bumili akong hanger, puro hanger lang ang ginagamit ko eh. Hindi ako marunong mag-ano eh, magtiklop. Siguro natitiklop ko lang yung mga, wala rin, hindi ko rin natitiklop yung mga socks ko. Basta ano lang, ang ano, yung mga ganitong sando. Ito lang ang kaya ko talaga isipin na makakapagparami lang sa drawer ko, sa closet ko. Itong mga ganitong sando. Yan, sinusuot ko talaga yan. Pero yung mga ganitong ano, uniform ko, lagi naka-hanger to.
Ganun ako ano kasi mag-clothes eh. Ayan, tingnan mo, bukas pa rin sila oh. Yan yung bilihan talaga ng ano dito, bike, saka na ano, na helmet. Kasi kinakailangan dito, meron kang helmet, meron kang gloves, at saka meron ka pang face mask dito sa Manila. Ito talaga ano, commercial business ng Manila. Yung pinapakita ko sa inyo. Ito yung JNT. Meron naman pala dito mapapakita sa JNT Express. Kung gusto niyo mag-online, ayan o, JNT Express o. Makakarating din niya sa abroad. I think meron. Basta ano, yung Asian food. Meron din yata ang JNT. Kasi, ayan, meron silang ano, hot stuff. Yan ang website ng JNT. Yun. Dito sila naglo-load ng ano nila, ng mga, yung ano nila, yung online selling nila. Delight din, you can buy Delight din online. Meron kami ano, website sa Facebook. Maaari din, gumagamit din kami ng online products namin. Sa Monde Nissin Corporation, sabi ko nga sa inyo eh, yun ang ano namin eh. Dutch Mill Delight Philippines. Para maka-online buying kayo ng Delight. Kasi magkakaiba tayo. Yung yogurt dyan, hindi katulad ng Delight Probiotic namin dito. Diyan sa UK, hindi. Magkaiba. Kasi I think yung mga children yung pinapainom niyo ng yogurt. Magkaiba tayo. Probiotic yung akin. Hi to all of my friends there. In UK, in Finland, in where pa ba? Sa Manila, Philippines meron eh. Hi! I know, pinapanood nyo rin ako dyan. Yung mga nakasubscribe sa YouTube ko. Hi!